So sa pagpapatuloy ng ating Baki Dou manga series na kung saan nagtapos nga tayo sa chapter five. Sa sinabi ni Tokugawa kay Honor na gusto nga nitong makita maglakad nga itong si Musashi Miyamoto sa mismong facility. Pero in the next chapter nga ay makikita nga natin sa unang page nga itong si Baki na nakahiga at pagod na pagod. Pero syempre bago natin umpisahan ang review about this chapter, eh baka naman.
We put in work.
Sa Baki Dou chapter six nga ay makikita nga natin itong si Katsumi Orochi at Goki Shibukawa na kung saan nga eh parang nagtitraining nga itong dalawang ito. Sa mga past video nga natin ay natalakay na nga din natin kung gaano nga ba kalakas ang mga ito, na si Katsumi Orochi anak ni Doppo na may kalakasan din, at si Goki Shibukawa naman na isang Jujutsu master. At kapansin-pansin nga din dito ng pagkawala nga na isang kamay ni Katsumi Orochi na kung saan nga si Pickle ang may gawa nito during laban nila sa mga past season ng Baki series. Habang nakatayo nga ang dalawa sa loob ng Shinshinkai eh mapapansin natin na hawak-hawak nga ni Katsumi itong damit ni Goki at bigla nga nitong inambahan ng mabilis na sipa itong si Shibukawa. Pero mabilis naman ito agad na ilaga ni Shibukawa at kinounter ng isang mabilis na balibag. Pero mabilis din naman agad nakasipa si Katsumi sa mukha ni Shibukawa at tinamaan nga ito. At sinabi nga ni Katsumi dito na since kumpleto pa nga daw yung mga paa niya, eh kailangan daw niyang mas itrain pa ang mga paa nito dahil kulang na nga yung isang braso ni Katsumi dito. At nabanggit nga din niya na na-amaze nga ito sa depensa ni Shibukawa dahil yung mismong leg nga daw ni Shibukawa yung tinatarget nitong sipain. At gusto nga daw niyang tapusin agad itong si Shibukawa. Pero sinabi naman ni Shibukawa dito na kung hindi niya daw agad na-block yung mabilis na pag-atake ni Katsumi eh baka ikaputol ng ulo daw niya yon. At nagbiro pa nga dito ang matanda na that's the original move from the one hand, sabay tawa. At dinagdag pa nga ni Goki in the next generation pa nga eh mas lalakas pa nga daw itong si Katsumi basta mag-train lang daw ito hanggang ma-perfect nito ang special training. At sinabi pa nga ni Katsumi na nagsisimula na nga daw yung kanyang special training matapos nung laban nila Baki at Yujiro Hanma. Kasi mga preno, ah, kasi itong Baki Dou is karugtong nga ng father and son fight. So meaning ongoing na siguro yung animation nito this coming year two thousand twenty-five. At sinabi naman ni Goki na pati pala itong si Katsumi eh ongoing na din yung training para lumakas. At parang nagtaka naman dito si Katsumi na bakit parang may iba pa daw ba ang nagtitraining maliban sa kanya. At nabanggit nga ni Goki na sigurado nga daw yung tatay ni Katsumi ay nagsisimula na din daw mag-training kahit alam naman daw natin na malakas nga daw ito. At nabanggit nga din ni Goki pati nga din daw itong si Motobe ay nagpapalakas na din daw dahil bumalik nga daw ulit ito sa kabundukan para mag-training. Pati nga din daw yung magkapatid na Shinogi ay nagpapalakas din. At nabanggit nga din ni Goki yung training nitong si Kosho na araw-araw nga daw ay laging pinupunit yung sandbag na kahit lagyan pa nga daw ito ng mga duct tape. Pati nga din daw itong si Jack Hanma ay nagtitraining nga din daw. Pero as usual eh nagtitake pa rin nga ito ng mga gamot before training. Ah, hindi na talaga mawala kay Jack yung mga gamot na to. Pati nga din daw itong si Retsu eh nasa Amerika nga daw at gumagawa ng sariling pangalan.
At naitanong nga ni Katsumi itong si Mister Oliva at sinabi lang ni Goki na nasa jail pa rin daw ito, nagtitraining, na working hard pa rin para maging number one na pinakamalakas sa buong mundo. And as usual as mafia leader na si Hanayama is pachill-chill lang nga lang daw. At naitanong naman ni Katsumi itong si Goki na kung anong plano nga nito at kung ano nga daw ang pananaw nito sa buhay. At sinagot naman ito ni Goki na hindi nga daw siya yung tipo ng tao sa mga nabanggit, pero ipapaliwanag daw niya yung kanyang ginagawa sa kanyang buhay or pananaw nito. At sinabi ni Goki na parang may nawala daw sa kanya habang pinapanood nga daw yung dalawang mag-ama na naglalaban. At higit pa nga daw yung kanyang kabang nararamdaman katulad ng isang agila. At nabanggit nga din ni Goki yung lugar na puro graffiti, na kung saan nga eh sikat na sikat nga daw yung lugar na yon, even sa mga lokal na tao. May mga dahilan nga daw kung bakit naging famous yung lugar na yon, dahil bawat graffiti nga na nakasulat sa pader o kalsada ay may mga kanya-kanyang meaning. Look mga parno, yung lugar na sinasabi ni Goki ay nakita na natin ito sa animation. Ang lugar na to is yung lugar na papunta sa bahay ni Baki Hanma na kung naaalala nyo pa. At pinaliwanag nga ni Goki yung mga mismong residents din sa lugar na yon, yung mismo nagsusulat ng mga graffiti sa labas ng bahay ni Baki Hanma. Dahil parang against nga daw yung mga residents sa lugar na yon kung saan nga nakatira itong si Baki. Halos araw-araw nga daw ay may nadadagdag na sulat doon dahil yun lang daw yung tanging weapon nila para ipakita yung pag-against nila kay Baki Hanma. Dahil gusto talaga ng mga local people na atakihin nga itong si Baki Hanma na patuloy na nagtitraining para lumakas pa. Kung iintindihin natin yung meaning ng mga to mga parano, uh, ipinapakita lang dito na marami talagang may ayaw kay Baki Hanma pero takot sila kay Baki Hanma kaya dinadaan na lang nila sa mga graffiti yung sama ng loob nila. At makikita nga natin si Baki Hanma sa loob ng kanyang bahay na pagod na pagod at nagtitraining nga ito. Habang nakadapa nga itong si Baki, eh may naririnig nga itong mga ingay na palakas ng palakas. At dito nga natatapos ang Baki Dou chapter six at ipagpapatuloy nga natin ito sa chapter seven. Sa pagpapatuloy nga na Baki Dou, eh makikita nga natin sa unang page ng chapter seven, ito nga si Musashi Miyamoto ang front page nito. Pero sa susunod na page nga eh makikita natin si Baki Hanma na hawak-hawak nga yung dibdib niya at may naririnig nga itong tibok ng puso, pero hindi nga niya mawari kung kaninong tibok nga ng puso yung naririnig ni Baki. At parang kakaiba nga daw yon sa mga kakilala niya. Meanwhile sa facility nga eh pinakita na nga yung mismong spine ni Musashi Miyamoto na kung saan nga eh nagulat nga itong si Honor na parang isang malaking pusa nga daw itong spine ni Miyamoto. Ine-examine nga nila itong mismong spine ni Miyamoto dahil dito sila kukuha ng D N A sample sa mismong spine ni Miyamoto. At gulat na gulat nga itong assistant ni Honor, ganyan nga daw pala yung spine ng isang tunay na samurai. Dahil kung titignan nga daw sa mismong itsura ni Miyamoto sa larawan, eh nakakatakot nga daw ito. Dahil parang isang demonyo nga daw makatingin nga itong larawan ni Miyamoto kung titignan daw. Paano pa kaya kung sa personal pa ito sa mismong harapan nila? Meanwhile sa susunod na page eh makikita nga natin na nagja-jogging nga itong si Baki na may kotang forty kilometers run, at ang mahalaga nga lang daw ay yung pagpatuloy nito ang pagtakbo ng tuloy-tuloy. Napatakbo nga ito dahil hindi nga mawala sa isip ni Baki yung narinig nitong tibok ng puso. Habang tumatakbo nga eh inabutan nga ito ng antok, siguro sa pagod na din, at napaisip nga ito regarding sa hinaharap. Habang sa next page nga eh makikita nga natin na biniyak na nga ni Honor itong spine ni Miyamoto.
At gulat na gulat nga sila nung nakita nila yung pinakaloob ng spine ni Miyamoto ay may fresh specimen pa nga ito. At napaluha nga itong si Honor dahil ngayon nga lang siya nakita ng fresh specimen sa isang bangkay na matagal na panahon na nakalipas. At makikita nga din talaga natin na may fresh tissue pa nga itong spine ni Miyamoto. At tuwang-tuwa naman sa galak itong si Honor kesyo sila na nga daw yung magiging magulang nga nitong si Musashi Miyamoto. At dito nga natatapos ang Baki Dou Chapter seven. Bali sa pagkakaintindi ko mga parno, ah, kukuha sila ng pinaka-D N A sample nitong si Miyamoto para buhayin ulit. Dahil sa tagal ng panahon ng pag-aaral nitong si Honor sa mga dinosaur fossil, eh hindi pa nga ito nakakita ng fresh specimen sa isang buto na matagal na nakalipas. Kaya gulat na gulat nga ito sa mga nasaksihan niya sa spine ni Miyamoto. Dahil hindi na nga daw ito isang mummy dahil may fresh specimen nga ito. At palagay ko nakakaramdam na nga itong si Baki sa pagkabuhay kay Miyamoto dahil doon sa pagtibok ng puso na naririnig niya. Siguro nga nasisense nga ni Baki itong parating na presensya nitong si Miyamoto kasi wala nga daw sa mga kakilala niya yung nasisense niya. So meaning kay Miyamoto nga ito. Malakas talaga kasi ang mga sense ng mga Hanma. Isa sa mga special abilities din kasi nila yon. Anyways, batiin ko muna kayo ng advance Merry Christmas at advance Happy New Year mga par. Enjoy your holiday with your loved ones. Kung nakaabot ka sa video na to, eh comment Merry Christmas and Happy New Year din para sa akin. De, joke lang. Kayo, ano ang masasabi niyo sa dalawang chapter na ating ni-review? Comment your opinion down below. At tutuloy-tuloy na nga din natin itong Baki Dou manga series. Bale kada upload natin eh dalawang chapter nga ang ating i-review. At baka i-review nga din natin yung Kengan Ashura dahil marami nga sa inyo ang nagre-request na reviewin ko nga din daw yung Kengan Ashura. Ano sa palagay nyo? Pero syempre kung nagustuhan mo ang ating review about this Baki Dou chapter, eh huwag mong kalimutan i-like ang video na to. See you in the next video guys. Maraming salamat. Peace. Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat.